Dito sa Antipolo makikita matatagpuan ang kauna-unang farmstead sa Pilipinas. Tara, samahan niyo akong alamin ang inspiring na kwento sa likod nito.
Hi everyone! Welcome to Pine Happy Farmstead. Itong Pine Happy, na-build ko itong uh, concept na ito um, kasi madalas akong nag-watch ng mga, uh, nag-follow ako ng mga business owner uh, sa ibang country na nag-set up ng farmstead. Ang concept niya is naglo-load ka lang ng mga item, um, goodies, anything that you can sell out to dun sa farmstead na um, at least to make it sustainable. So, yung concept niya would be just load an item, pwedeng goodies, breads, or mga um, novelty items or merchandise. And uh, you don't need to hire a people for you to be able to run it kasi yung farmstead in, uh, itself, mag-run na siya as business.
So paano ba makapag-purchase ng items dito? Tulad na lang nitong fresh buko natin na fifty-five pesos. Ayan, i-scan natin yung code. After nyan, ayan, lalagay lang natin yung certain amount. At ayun, meron ka ng fresh buko. After natin makapagbayad, pwede na natin kunin ang items na binili natin. Pero tandaan, self-service dito. Be honest, ha?
Nasa dry run operation pa lang ako, um, soft, uh, nag-soft opening ako last uh, weekend. And then um, I'm planning to um, launch this, yung grand opening natin um, this month, uh, hopefully this coming weekend nga. So I would have to announce it on our social media.
Okay, this project, it's been always with my, ano, with my plan. Nasa list ko naman talaga siya. It's simply because uh, the project uh, would fund us dun sa mga ginagawa kong advocacy. Kasi right now, I'm thinking about on how to generate um, an income para sa shelter na binild ko. So that's the reason why nag-came up ako na, yeah, I have to start this farmstead kasi if um, hindi ngayon, so when ko pa siya sisimulan? Right now, nag, uh, nagko-conduct ako ng research and development. So I'm developing um, goodies such as cookies, tapos mga pastries and breads. So I'm trying to um, get back onto um, production.
Okay, nandito tayo sa working area ni Miss Chris kung saan ito ang tinatawag na research and development. So, ipapatikim at susubukan natin ang kanyang mga ginagawa.
Since I have naman experience with culinary, and I, I believe magagamit ko yung, uh, yung skills that I have earned um, way, way back then. Also, sa beverage naman, I'm trying to put in at least make to make it sustainable. I have this uh, buko business in the past, so medyo gamay ko kasi yung ano, gamay ko yung mga process niya. So sinamahan ko siya ng ano ng fresh buko juice since nasa Rizal kami and marami kasing tourist na pumapasyal dito um, na naghahanap ng mga refreshments. So with it, um, planning to set up like at least may coffee and hot chocolate in the morning. So open lang siya on, on Saturday and Sunday for now.
Uh, para sa inyo po, uh, bakit mahalaga po ang pagtulong kahit na maliit na bagay?
Um, kasi when you do good, no, and then good things are coming back to you, no? So, yun lang naman yung medyo, ano ko lang, um, a small uh, amount of gestures na magaga- magagawa ko for, uh, for my advocacy, especially. Um, I'm really supporting cats and dogs.
Yes, so Miss Chris, ano po ba ang meron tayo dito?
Yeah, so for today, um, ito, nag, um, nagde-develop ako hanggang ma-perfect ko yung aking, ano, ang aking recipe ng aking chocolate chip cookie.
Last night, pinrepare ko tong donut to, then chinil ko siya over, uh, overnight. So, um, as you can see, may mga <laughs> bumagsak. May leftover yung crust, yung dough niya.
Ganito talaga kapag ano, kapag trial and error tayo.
Oo. Yes, oo. Kasi since medyo ano, ma- matagal din ako na hindi na nagbe-bake, so kailangan ko ulit practicein yung aking baking <laughs> skills.
I-refresh natin ang skills na ito.
Nag-refresh tayo hanggang sa ma-perfect natin to, kaya watch out.
Ayan. Sa, sa ating unang try, ito.
<laughs> Ito yung unang try natin. Actually, yung unang try natin, ito siya, naging <laughs> naging brownies na siya kasi nalaglag talaga siya, literal.
Ah, ito ang ating unang try. Ayan. Naging brownish siya. Ayan. Tapos, ayan. Pero cookies po yan, ha.
Uh, cookies, cookie dough yung gamit natin dyan.
Ayan.
Pero same pa din naman yan.
Okay. Sa next nating luto, ayan.
So next, um, ito, na-achieve natin siya somehow, pero nagkaroon ako ng konting ano, um, problem dahil sobrang ano niya, sobrang soft pa niya. Should be dapat ano, um, gooey and medyo crusty na, oo, angat na siya.
Medyo angat pa siya. Oo.
So yeah, I'm working with this ano, um, research and development. Of course, um, I'm so uh, super excited kasi syempre nafe-feature ko na maganda yung magiging flow niya.
Super excited.
So very positive ako sa magiging outcome niya. Yes.
So, Miss Chris, ano naman ang feeling na nagagawa mo tong ganito?
Very inspired din ako sa sarili ko. <laughs> Kasi um, matagal ko na kasing gustong gawin ulit.
Mm. Mm.
Tapos ngayon, nagkaroon na ako ng ano, ng ng chance na ma-perform ko ulit tong mga old hobbies ko.
Chance. Mm. Mm.
And likewise, it's not, it's not just a hobby for me. So, again, andito pa rin, kasama pa din yung ano ko, yung um, purpose ko, oo, yung purpose ko na to help kung ano yung advocacy na nire-run ko.
Yung will, yung advocacy mo. Mm.
Mm.
Kung meron tayong cookies, meron din tayong mga beverages.
Oo, perfect kasi. Naisip ko na ano, sa hot chocolate, if you planning to have it with hot chocolate, di ba?
Okay. Ayan. Yes. Napaka-cute.
Ano siya?
Ayan.
Napaka-perfect niya for, uh, kung to, ano, to pair with a chocolate chip cookie or simply just a black coffee.
Mm-mm.
<laughs>
Meron tayong marshmallow on top.
Yes. And then,
Kung hindi pa kayo, ano, kung kulang sa tamis ang inyong buhay, syempre yan, pupunan itong, yan.
yan. Add sweetness to your life. <laughs> Alright, cheers.
Yes, to your life. Yan, cheers. Okay, tikman natin.
<laughs> Tikman natin. Mm.
Hmm.
Creamy.
Sarap.
<laughs>
Ang sarap naman po nito. Ano po ba ang gawa, gawa sa saan po ba ito?
Ah, secret.
Ah, secret.
<laughs> Hindi.
Okay, secret.
Ano siya, um, made of ano, raw chocolate din, chocolate powder.
Hmm, kaya pala.
So, um, I stir it uh, with hot temperature. And then, um, nagdash lang ako sa kanya ng ano, a little bit of cinnamon if you can taste.
Mm-mm.
That's it.
Oo, at malalasahan mo talaga yung chocolate dito.
Mm.
Tapos yung cinnamon nga, ma'am. Oo, cinnamon pala yung sabi ko. Meron akong lasa na hindi ko masabi.
Mm.
Pero yun pala ay yung cinnamon, ang secret.
Oo. Oo, cinnamon siya.
Nagbabalance yung cinnamon at saka yung chocolate na lasa. Yan, tapos dadagdagan pa ng Yung marshmallow sa ano, sa itaas.
Yes. Yes.
De, gusto ko talaga yung matatamis. ten out of ten to sa akin, ma'am.
Uy, thank you.
O yan.
<laughs>
Perfect to kasi hindi lang yung chocolate yung malalasahan mo. May cinnamon, may sipa.
Yung excitement na nafe-feel ko ngayon, kasi it's yung, yung farmstead itself na hindi ko siya kailangang, ano, hindi ako kailangang ma-pressure kung ano yung ilalagay ko sa kanya. Kung ano yung available time ko lang na pwede kong i-fill in, yun. So, I'm excited sa kalalabasan niya kasi wala pa kasing nag-ooperate ng farmstead here sa Philippines. So, I believe ako yung <laughs> first na magpa-facilitate ng farmstead. So, I'm excited na kung ano yung magiging ano niya, result niya. And I believe na makakatulong talaga siya ng malaki for our fundraising para sa, um, para sa mga cats and dogs na rescue natin. Kasi they will need talaga right now um, funding for their food supplies and medical needs. So, dun talaga ako nakatuon ngayon. Pwede kayong pumasyal dito sa aming shelter. Ang tawag ng aming shelter, you can search it to your uh, Google Maps or yung map navigation natin. Just type in the House of Paws. So, makikita nyo yan sa, uh, sa Google Maps. So, para mabisita nyo yung mga pets natin and then para mabisita nyo rin yung farmstead na mini, mini farmstead <laughs> na sinet up ko. Um, kasi right now, um, I'm so proud na gusto ko siyang i-present na kung sino man yung bibisita dito, then they will appreciate how we set this um, mini farmstead for, for um, our sustainable living here in Rizal.
Sa pamamagitan ng kanilang mini farmstead, maaari niyong masubukan ang kanilang produkto and at the same time, maaari ding makatulong sa kanilang adbokasiya. Ang pagtulong at pagsuporta sa mga taong katulad ni Miss Chris na may puwang sa puso ang mga hayop ay hindi nangangailangan ng malaking halaga dahil ang bawat sentimo ay may puso at may buhay na matutulungan. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Feel Good Friday.